Sa bukid, pwede na tayo. Itak! Ayan, I'm the lady tak. <laughs> Lady na maitak. I am a lady tak. Ayun, ganun, lady tak. Hello, hello mga Jai! Welcome back to my YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay, ayan guys, nag, ano ako sa aking motor, charing, sa aking two wheels. Ayan, inihanda at, at tayo'y aalis. So ayan, aalis na naman tayo guys. So actually guys, pupunta tayo ng bayan kasi may kikitain tayong person, charing. So ayan guys, papunta nga kami ng ano bayan kasi dumating yung pinsan kong galing sa Maynila eh. At nakipagkita siya doon sa bayan at kami daw ay kakain.
Uy, higda man na imong gikuan ganiha.
So ayan guys, inalok kami ng kain.
Higda, hayang mo na imong video di ay.
So syempre ang person, hindi yan mag-atubiling pumunta kasi kain na po ang pinag-usapan, charing. So ayan guys, we're going to, let's go, let's go.
One eternity later.
So ayan na guys, tayo'y nandito na sa Restar one, Restar one. So ayan na guys, ayan yung mga kamag-anak kong nakipagkita sa akin. Ayan, minsan lang po kaming magkikita. Ayan, ito yung nakaano pink, ayan. Kapatid yan ng nanay ko. Tsaka ito naman yung katabi ko na naka-black ng jacket. Asawa ng kapatid ng nanay ko. Ayan, mga tiyahin ko yan sila. Tsaka itong dalawang babaeng ito, charot. Ayan yung mga pinsan ko. Yung naka-black sa harapan ko, anak ng nasa katabi ko. Tsaka yung isa na nasa gitna, pinsan ko din yan. Kata-anak pa rin yan ng ano, na, kapatid ng nanay ko na lalaki. So ayan, ito yung katabi ko sa kabila ay ang anak ko. Tsaka yung lalaki, Asawa yan ng na babae na naka-black na nasa harapan ko. Ayan, sila. Mag-asawa. Yan yung nag-treat sa amin. Siya yung nag-imbita sa amin na magkita-kita daw kami dito kasi minsan lang talaga guys magkita guys, once in a century. Charing. So minsan lang talaga kasi matagal din silang hindi nagbakasyon dito sa Leyte, kaya ayan, nakipagkita sila at hinaalo kami ng kain. So ayan guys, kain kami ng kain. So sorry kung walang ano sounds kasi tinanggalan ko na sounds, baka ma-C P R tayo ni Lolo, kaya ayan. At saka medyo binilis-binilisan ko para hindi masyadong magtagal, charing. So ayan guys, so syempre kapag bagong kita na matagal na hindi nagkikita, meron talaga dyan chikahan, ayan, maritisan to the max. Ayan, sobrang ano guys, tagal ng aming pagchichikahan kasi yung pagkain na in-order namin ay sobrang tagal ding dumating, kaya medyo mahaba-haba yung mga maritisan na nangyari sa amin. So ayan, matagal din kasi kami. Yung dalawa guys, si ano, si Mama Bibi at saka si Nanay Lucina, itong dalawang tiyahin ko. Hindi yan galing sa Manila, dito lang yan, pero ibang barangay. Ayan, nasa ano sila, baryo, parang maliit na ano, nasa bukid. Pero minsan lang din kami magkikita kasi minsan lang sila pumupunta dito sa bayan at ako din minsan lang magka-time na makipag-meet sa kanila. At saka yung pinsan kong nasa gitna, naka-white. Nandito lang yan dyan sa ano, malapit lang yan sa amin guys, pero hindi talaga kami magkikita guys kasi sa sobrang busy. Busy, busyhan ang mga person, kaya ayan. Ngayon, sinamantala namin ang pagkakataon na andito yung isang pinsan namin at nanglilibre. Kaya ayan, chikahan to the max. Ayan, chika-chika pa more.
So ayan guys, pagkatapos namin kumain dito at nagtsikahan ay nag-isa-isa kaming umuwi ng kan aming, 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 sa aming mga kanya-kanyang buhay. So ayan, salamat and thank you sa pinsan ko na naglaan po ng time para kami ay magkakita-kita. So ayan guys, maya-maya ay iba na naman ang ating pupuntahan at pagkatapos namin kumain, umuwi na nga kami at pupunta na naman tayo guys. Ayan, ganyan si girl kabisi. Pupunta na naman tayo sa bukid para manguha ng mga ano-ano, chiring. So ayan guys, inilaan ko lang talaga ang time na to para makipag-meet sa kanila. Actually, pupunta na sana kami pero tumawag siya at magkita kaya hindi kami tumuloy. After lunch namin, tinuloy ang aming lakad papunta sa bukid. So ayan guys, maya-maya pupunta na po ang girl.
Two thousand years later.
Ayan mga Jai, welcome back na naman sa ating <laughs> uh, vid. Oh, welcome back to my YouTube channel. And guys, for today's video, ayan, andito na naman tayo sa kabundukan <laughs> kasama ang aking kaibigan, charot. Ayan guys, di ko yan kaibigan. Ano ko yan siya, enemy, charis. So ayan guys, we're here with my Uh, anakis, anak ko yan guys. Ayan. Pupunta po kami sa bukid. Ayan. Bukid na naman tayo. Siyempre guys, taga-bukid kami eh. Kaya lagi kami nasa bukid. So guys, ayan. Ayan ako. We're going to ano na naman, bukid. Ay, mangunguha na naman kami ng ano guys, panggatong. Tsaka yung asawa ko, ayun, nauna na siya. Manguha din siya ng kahoy para ano, gawin niyang kulungan ng ano, yung mga biik naming maliliit. Oh, ayan. Yung pinakita ko sa inyo yung maliliit na biik. Kasi kailangan na siyang i-separate guys. After kasi one month, i-separate na siya. Ang kaso, wala kaming mapaglagyan kasi yung isang baboy namin, malapit na ding manganak. Kaya, Gagawa siya ng maliit na kulungan para dun sa ano, maliliit na baboy. Kasi kailangan na siyang i-ano, i-separate kasi one month na siya. Kailangan ng lutasin. Ah, ano ba ang Tagalog sa lutas, guys? Ayan. So, manguha din siya ng kahoy para gawin niyang kulungan. Tsaka kami din, ang anak ko, kukuha din kami ng mga panggatong. Ayan. Ganun. So, kaya tayo'y maglakbay na naman. Maglakbay sa kabundukan para sa ating kinabukasan. Charot. So, ayan guys. Huwag kayong magsawa sa ano ko guys. Sa video ko na laging nasa bukid. Kasi, taga-bukid kami. Yung mga tao dyan na nagsasabi na yung video ko na walang ano, hayaan nyo na. Huwag na lang kayong tumingin kung ayaw nyo. Hindi ko naman kayo pinipilit. Ayan. So, ayan guys, let's go! Ayan, asawa ko guys. Asawa ko guys, nakipagmaritisan oh. Ayan. Nakahanap siya ng kamaritisan. Asawa ko guys, nakahanap ng kamaritisan. Ayan siya. <laughs> Nagmarites. Nagmarites sila. Kayo maingay guys. At sila ay nagmarites. Ayan anak ko. Tubig! Tubig! Ayan guys, iwan namin asawa ko. Nagmarites pa siya. Iwan namin siya guys kasi nagmarites. Ayan o, nagmarites siya. Ayan guys, so siyempre pag nasa bukid, may dala tayong itak. Ayan, I'm the lady tak. <laughs> Lady na maitak. I am a lady tak. Ayan, ganun, lady tak.
So guys, naka-ano pala ako guys, naka-boots. Ayan. Naka-boots ako. Ayan, naka-boots ako. Ayan ah. Naka-boots ako guys. Cha-ra-ra-ra-ra. Tarara. Tarara.
So, ayan na guys, malapit na kami sa aming bahay kubo. So, ayan. Nakita na siya guys. So, ayan. Malapit na. Ay, may kabayo. May kabayo mga jay. <laughs> Malapit na kami sa aming bahay kubo dito sa bukid. Ayan. Ta? Ayan na guys, ang aming mumunting bahay kubo. Very madamo na. Asa ang kabayo? Ayan, dito na tayo. Ayan mga jay. We're here na. Ayan. So ayan mga jay, nakarating na tayo dito sa ating, wala kabayo, munting ano, bahay kubo. Ayan. May kabayo dito guys. Init. Uy. Ayan, may kahoy. Wala ko sinina. Ayan mga jay, may kabayo. Ayan, may kabayo. May kabayo.
So ayan na guys, umpisa na ang arangkada, ang pangunguha ng mga kahoy. Ayan.
Ay.
Ma, nawar ba may nga tita sa una? Nga wa mi. Tita Mitzi. Niabot gid mi ngadto ah. Patag na.
So ayan na guys, ganun nga ang journey at ang buhay ng girl pagkatapos nun pumunta sa bayan at kumain. Dito na naman sa bukid, kumakayod para sa future. Charing. So ayan guys, kasama ko ang asawa ko. Andito kami nangunguha ng panggatong. So ayan guys, yung pinanguha ko panggatong, sa kanya naman yung igawa nga niya ng ano, bahay ng aming mga maliliit na pegi. So ayan guys, ganun talaga ang buhay. Kailangan magsipag para may tiyaga. Ayan, baliktad, magtiyaga para may sipag. O ano ba talaga? <laughs> Ayan guys. And that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify naman kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys, and God bless everyone.